Dapat kayanin ng AFP na solo na dumepensa ng isang buwan sakaling may umatake sa ating bansa bago magpatulong sa mga kaalyado. Yan ang sinabi ng AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. batay na rin sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ang utos ng ating Pangulo, si President Ferdinand Marcos Jr., is that we should be able to fight and preserve our forces for at least 20 days hanggang 30 days. We are expecting that pag nagkagulo, no, syempre tayo muna ang makikipaggera. And then but we are expecting also reinforcements or help from our ally. And this is under the Mutual Defense Treaty.
Sa ilalim ng AFP Modernization Program, napalakas na ang kakayanan ng AFP sa pagbili ng FA-50 fighter jets, frigates mula sa South Korea, air defense system mula sa Japan at missile system mula sa India. Ngunit sinabi ni Brawner na hindi pa rin ito sapat.
Kaya nating i-depensa ng ating bansa, pero ang sinasabi ko po, kulang pa. Because if we consider the entire archipelago, ay hindi kaya nung current na kagamitan natin na i-cover yung entire archipelago.
Ang tinig ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr.